9 lang po ang kailangan natin para itigil ang pinakamalaki na injustice na gagawin sa atin ng Kongreso.
Correct. Napakalaking injustice talaga nito para sa atin, guys. Kasi imagine, tayo yung bumoto, 32 million, tapos 16 senators lang yung magpapa-impeach kay VP Sara. Guys, yung impeachment, sabi nga ni Jimmy Bondoc, alam nyo guys, gustong-gusto ko talaga ito si Attorney Jimmy Bondoc. Kasi hindi lang dahil nasa PDP Laban siya, kundi dahil may takot talaga siya sa Panginoon. At saka, alam mo yung mga sinasabi niya, alam mo may laman talaga. Kaya guys, panoorin natin to.
Psalms 90:12. Sino may alam? Teach us to number our days, O Lord, so that we may gain a heart of wisdom. Tagalogin po natin. Sana nakikinig kayo. Nakikinig ba kayo? Turuan niyo po kami, Panginoon, na bilangin ang aming mga araw upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan.
Amen. Amen po dyan.
Alam niyo po ba na napakahalaga ng numero? Numbers are important.
Yes.
72 days na lang po at eleksyon na. Ano po ibig sabihin? Senador na kaming lahat.
Yes! <laughs>
Kung tutulungan niyo po kami.
Correct.
Alam niyo kung bakit importante yon? Alam niyo po kung bakit importante yung 72 days? Dahil in 93 days, 93 days, June 2 na. Alam niyo po ba yung June 2? Sisimulan na daw po ang impeachment kay VP Sara.
Correct. Grabe no? 93 days na lang.
Nakalagay po sa schedule na pinakita po sa atin ni Senate President, yun ang presentation ng articles of impeachment to the plenary. Papayag ba kayo nun?
Hindi!
Dahil alam niyo po, 151 days na lang at start na ng impeachment trial mismo.
<laughs>
Papayag ba kayo nun?
Hindi!
Grabe 'no? July, at the end of July na sisimulan yung impeachment trial. At the end of June or July? Nakalimutan ko.
Sino po ang may alam kung ilan sa senador? 24 yan, di ba? Ilan ang kailangan na boto para ma-impeach si VP Sara? Alam niyo po ba? 2/3. Ano po ang 2/3 ng 24? 16. Tama, 16. Ilan po ang natira sa 24 minus 16? 8. Ibig sabihin, kung meron tayong 8 na senador plus 1, hindi mai-impeach si Vice President.
Correct. So, kailangan talaga guys, dapat straight PDP talaga tayo. Kailangan talaga guys, straight PDP talaga tayo. Talaga namang kinakabahan tayo 'no, kasi yung survey, yung SWS survey, sinasabi doon na yung mga Marcos senators yung mga nangunguna sa survey. Pero guys, huwag tayong maniwala dyan. Sa Maynila lang yan. At saka piling-pili lang yung sinisurvey niyan. Hindi lahat ng tao. Kaya huwag talaga tayong maniwala dyan, guys.
Ilan po ba ang senador ng PDP Laban? Ilan?
9.
Duterte 9 ang tawag nila. Duterte 9. 9 lang po ang kailangan natin para itigil ang pinakamalaki na injustice na gagawin sa atin ng Kongreso.
Correct. Napakalaking injustice talaga nito para sa atin guys. Kasi imagine, tayo yung bumoto, 32 million, tapos 16 senators lang yung magpapa-impeach kay VP Sara. Guys, yung impeachment, sabi nga ni Jimmy Bondoc, ang pagkontra sa impeachment ay hindi personally para kay VP Sara lamang. It is to stabilize our country, our economy, foreign confidence, peace and order, and to avoid disenfranchising 32 million voters. Correct guys? Kaya nga wala tayong masyadong investment na pumapasok sa Pilipinas ngayon dahil destabilize your country natin. Hindi, alam mo yung parang walang Walang trust yung mga investors kasi nga magulo yung gobyerno natin. Kaya yun, walang confidence yung mga foreigner. Tapos mapapaliwala yung 32 million voters ni VP Sara.
Papayag ba kayo na 32 million ang botante ni VP Sara? Tapos, 16 na senators lang, matatanggal na ang Vice President.
Yon. Yan yung sinasabi ko, guys.
Numbers are important.
Correct.
Teach us to number our days, O Lord.
Correct talaga.
Bilangin po natin. At sa loob po ng 72 days, ano po ba ang pwede niyong gawin para matulungan kaming manalo? Ipagdasal niyo po kami ng 72 days.
Wow! Gusto ko yan. Wow! Saludo ako kay Jimmy Bondoc. Talaga guys, wala tayong ibang magagawa kundi ang magdasal guys para to sa kinabukasan ng mga anak natin. Imagine kung puro korupsyon na lang yung mangyayari sa Pilipinas guys. Mauubos yung yaman ng Pilipinas pero sila lalong yumayaman. Anong mangyayari sa edukasyon ng Pilipinas? Lalong, nako guys, sobrang ewan na nga tayo sa ano eh, mga kapitbahay natin sa Southeast Asia, tapos wala pang pondo yung hindi pa binawasan pa yung pondo ng DepEd. Yun talaga yung isipin natin ng mabuti. Kaya guys, let's help them. Guys, i-ano tayo, magkampanya tayo para sa kanila dito sa ano natin, sa mga kapitbahay natin guys. Kasi oo, alam nila yung PDP Laban, pero alam mo yun, lalo yung, kahit na yung mama ko, talagang Duterte na Duterte siya, pero pag tanong ko sino yung mga senador niya, eh wala siyang alam. <chuckles> Si Bato lang yung naaalala niya tsaka si Bong Go, yun lang. Kaya kailangan talaga natin guys na i-share sa mga tao yung balota talaga, ay yung kodigo talaga guys. Lalo-lalo na sa mga matatanda, yung kodigo.
72 days po, maaari po ba tayong manalangin bilang isang katawan upang matigil na itong kabulastugan na ginagawa ng sarili nating pamahalaan sa atin?
Correct. Correct.
Pagdasal niyo po kami.
Correct.
Correct guys, kasi sobra talaga malaking bagay ang pagdadasal guys. Ang Diyos, ang Panginoon lang po ang nakikita po ng Panginoon yung kasakiman ng mga taong ito. Kaya kung magdadasal po tayo, kung magkakaisa po tayo sa pagdadasal para manalo po yung PDP Laban, para ma-stop na yung corruption sa Pilipinas. Talaga namang hindi papayag ang Panginoon doon. Kaya guys, let's go ahead and pray for PDP Laban straight guys. Oh, talaga namang sobrang daming, alam mo yun, nagustuhan talaga yung speech ni Attorney Jimmy Bondoc. Sabi nila, oh, that's an awesome speech and message by Jimmy. We will vote for you, Attorney Jimmy Bondoc, and soon, Senator Jimmy Bondoc. Let's claim it. Iboto nyo din po yung ibang mga senador po ng PDP. Straight po tayo. Go, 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 Attorney Jimmy. We love you. Salamat, number 10, Attorney Jimmy Bondoc. Well-deserved vote, PDP Laban Senators. Correct. Justice, Philippines justice. Correct. Vote straight, PDP Laban Senators sa Mayo po. Correct. Big yes for Attorney Jimmy Bondoc. Yes po at sa lahat ng PDP Laban Senators. <laughs> Vote straight, PDP Laban. You deserve my sacred vote, Attorney Jimmy Bondoc. Duterte Magic 9, PDP straight vote kami. Go, my number 1 senator. At guys, alam nyo po, wag lang po yun yung ipagdasal natin, kundi ipagdasal din po natin na sana naman walang mangyayaring, alam mo yung kabulastugan sa COMELEC. Alam mo yung ipagdasal talaga natin guys na walang mangyaring dayaan. Guys, no? Sana naman talaga, talaga namang lahat po tayo ay manalangin. So hanggang dito na lang po. Thank you so much for watching my video. Don't forget to like, guys, this video at anong masasabi nyo? Go ahead and mag-comment sa video ito. And don't forget to subscribe to my channel. See you again. Have a great day. Take care. God bless.